Si Arcelie Lawagan na ina ng limang batang lalaki at isang Christian. Pumunta sa Calgary, Canada para mabigyan ng magandang kinabukasan ang mga anak at asawa na naiwan sa Pilipinas. Nasa Calgary din ang tatlong kapatid ni Arcelie at nagtatrabaho. Siya ay nangungupahan lamang ng isang kwarto para mas makatipid. Siya ay nagtatrabaho sa West Canadian Printing. Ang trabaho ni Arcelie hanggang alas diyes ng gabi kaya madalas ay nakakarating siya sa kanyang tinitirhan mga bandang alas onse. January seventeen, two thousand eight, nakatanggap ang nine one one ng dalawang magkaibang tawag at inireport ang parehong insidente.
Yes, uh, I just want to, I just need help, please, because my friend is in downtown right now, and then she's crying, and then I think somebody is assaulting her right now.
Okay. Uh, someone has assaulted her. So she's rang you, has she?
Yeah. No, he he called my friend. He called my friend, and then he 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 called me also, and then we don't know what to do.
Okay, all right. So where, where is, where?
So she is in Sears, in Sears, in Sears in downtown.
Okay, do you know the address of where they are downtown?
I I'm sorry because I, I I'm just I just got nervous, and then he said just he he said she said that she's just in Sears in downtown, around downtown.
So you don't know where this person is?
Yeah, oh, she is my friend.
Yeah, do you know her? She's your friend, but you don't know where she is. Just, okay, in downtown, but whereabouts in downtown?
It is in downtown. Uh, around the Sears there.
Mm-hmm.
Yes, that's the place, he said.
And she's rang saying she's being assaulted by...
It's because she's working around downtown.
Mm-hmm. But she said she's been uh, attacked by who?
But I don't know because maybe some men, because he said they are trying to rape her.
Calgary Police Emergency.
Uh, there's something happening on the uh, eighth Avenue. There's a Filipina lady called me that he needs a help in that road.
Did, okay, are you there?
I'm not I'm not there because I'm driving because it's difficult to drive. And he, he said he, there's a guy uh, rape her,
A, a guy what? Her? I'm having a hard time understanding you.
uh, raping her.
There's a guy raping her. Okay, okay, do you know, so you passed by?
Yeah. No, I am the friend of that girl.
Okay, so she called you.
And she called me, right?
Why wouldn't she call? Does she have a phone number I can call her at? And this girl called you and said she's in some kind of trouble, but you have, you don't know where she is.
Yeah, she is uh, along the eighth Avenue because she's working at the office of a computer there.
Okay, if, if she was in trouble, wouldn't she call police, though?
I maybe she don't know where, where to call it, but I'm sleeping.
Okay.
And she did call me, and I don't know what to do now.
What's her name?
Arcelie.
Ang tumawag sa mga pulis ay mga kaibigan ni Arcelie at sinabi nila na may sumusunod na lalaki sa kanya at siya ay ni-rape. Kasunod ng mga tawag na yon ay nag-ikot-ikot na ang mga pulis na pinangungunahan ni Detective Ross Williamson sa eighth Avenue, downtown Calgary. Noong mga araw na yon ay napakalamig at nag-i-snow kaya mukhang malabo na makikita nila si Arcelie sa kalsada. Bandang alas singko ng madaling araw ay nakatanggap ulit sila ng tawag mula sa isang babae.
Hello, ma'am?
Yes, hi.
So can you tell me what you saw?
Well, I was walking down the bike path and I, I saw a lady on the on, on the gr- on the ground.
Mm-hmm.
She was not moving. She had her, her pants all the way down to her ankles.
She had her pants down to her ankles.
She had her pants all the way down to her ankles. She was pretty much half naked.
Okay, now where was she when you saw her?
Well, do you know where the Franklin Station is?
Yep.
Well, right beside the New Baptist Church, behind where the bike path is. There was blood everywhere, though.
Agad na pinuntahan ni Detective Ross ang sinabing lugar ng babae. Malakas ang kanilang kutob na baka si Arcelie na yung kanyang nakita, base na rin sa description ng estado ng katawan. Nung nilapitan nila ang bangkay ng babae, halos hindi ito makilala dahil sa namamaga ang mukha at may mga sugat. Ang kanyang pantalon ay nakababa hanggang sa tuhod, malinaw na ginahasa ito. Hindi sigurado ang mga pulis kung si Arcelie nga ba ang babaeng yon dahil hindi nga ito makilala. Nakita ang katawan mga five minutes lamang ang layo mula sa tirahan ni Arcelie. Pumalit ang homicide unit sa investigasyon. Ayon sa kanila ay forty-five minutes ang nilaan ng suspect kay Arcelie, kasama na doon ang pagbugbog at paghahasa sa kanya. Nahirapan din ma-identify ng mga medical examiner kung si Arcelie nga ba ang katawan na nakita. Malalaki ang sugat niya sa mukha at ulo, basag ang buto na nakapalibot sa kanyang mga mata, basag ang kanyang panga at ilong, at sobrang namamaga ang kanyang mukha. Kahit ang kanyang mga kaibigan ay hindi siya nakilala. Dinala ng mga medical examiner ang mga kapatid ni Arcelie sa hospital para ma-identify ang katawan. Nung nakita siya ng kanyang mga kapatid ay hindi rin sila one hundred percent na sigurado kung si Arcelie nga yun. Tumagal ng anim na araw bago tuluyang makumpirma na si Arcelie nga ang nakita sa pamamagitan ng fingerprints at D N A sample mula sa mga kapatid. Ang tatlong kapatid ni Arcelie ay sina Marlene, Caroline at Oswald. Tinawagan nila ang mga anak at asawa ni Arcelie sa Pilipinas para ibalita ang nangyari sa kanilang ina. Si Jane Mayford na dating Vice President ng West Canadian Printing kung saan nagtatrabaho si Arcelie ay nagsabi na masipag sa trabaho si Arcelie. Nagpapadala daw ito ng pera sa kanyang mga anak kada dalawang linggo. Nakikita niya na sobrang mahal ni Arcelie ang mga anak at kaya siya nagsisipag dahil pangarap din niya na madala ang mga anak sa Canada balang araw para sama-sama na sila. Hiniling ni Jane sa C E O na huwag nila itigil ang pagpapadala sa mga anak ni Arcelie. Alam nila na naasa lang ang mga anak sa padala ng kanilang ina kaya sobra silang naawa sa mga bata.
Pumayag ang C E O na suportahan ang mga anak ni Arcelie at magsagawa ng fundraising. Ilang araw ang lumipas simula nung nakita si Arcelie ay nagsagawa na ng memorial. Hindi tumigil ang mga investigador sa paghahanap sa sospek. Gabi na nangyaring krimen ay nakita sa C C T V na may nakasunod na lalaki kay Arcelie. Nakuha na din ang D N A ng killer mula sa naiwang hard hat sa crime scene at cooler. Kinakailangan na lamang nilang makita ang tao para ma-match ang D N A. Isang linggo matapos makita si Arcelie ay hinuli ng mga pulis si Christopher Washington. Agad siyang kinusuhan ng first-degree murder matapos mag-match ang kanyang D N A sa nakuha sa hard hat. Si Christopher ay twenty-two-year-old at nagmula sa Ontario at nagtrabaho sa construction sa Calgary. Nalaman ng mga pulis na grade nine pa lamang si Christopher ay pinatay na ang kanyang ina. Simula nang namatay ang kanyang ina ay nag-drop out na sa school si Christopher. May mga dati na rin siyang kaso at nakalabas ito dahil sa nakapagpiyansa pitong buwan bago niya pinatay si Arcelie. Nakapagpiyansa din siya sa kasong pagnanakaw sa Calgary. Sobrang masaya ang pamilya ni Arcelie nung nahuli na ang suspect. Ilang araw matapos mahuli ang suspect ay nagsagawa ng vigil para kay Arcelie, ang kanyang mga kapatid, mga kaibigan at iba pang mga taong nakikiramay. Isang buwan ang lumipas, ang kumpanya ni Arcelie ay inanunsyo ang tungkol sa trust fund na kanilang ginawa para sa kanyang mga anak. Nakalikom sila ng halos one hundred thousand dollars. Ayon kay Jane ay sisiguraduhin nila na magagamit ang pera sa maayos hanggang sa lumaki at makapagtapos ng pag-aaral ang kanyang mga anak. March one, two thousand ten, dalawang taon matapos ang krimen, nag-umpisa ang trial ni Christopher sa Queen's Bench Justice. Ngunit ano nga ba ang nangyari nung gabing yon? Pagkalabas ni Christopher mula sa kanyang trabaho ay pumunta ito sa bahay ng kasamahan sa trabaho at uminom kasama ang iba pang mga katrabaho. Hindi siya nakapagtanghalian nung araw na yon kaya mabilis na nalasing si Christopher. May nakaaway siya na isa sa mga nakainuman kaya pinauwi na lang siya ng may-ari ng bahay. Habang naglalakad papuntang bus station sa Center Street downtown ay palingon-lingon si Christopher. At habang nag-aantay ng bus ay patingin-tingin din siya sa mga babaeng dumadaan para itong naghahanap ng kanyang mabibiktima. Samantalang si Arcelie naman sa mga oras na yon ay lumabas mula sa kanyang trabaho bandang alas diyes ng gabi at dumiretso ito malapit sa L R T station. Nagantay siya sa loob ng transit shelter hanggang sa umalis na ang train na sinakyan niya bandang ten twenty-two. Sumakay din si Christopher sa kaparehong train na sinakyan ni Arcelie. Sa surveillance video na kuha mula sa Franklin Station, bandang ten thirty ay makikita na paakyat sa escalator si Arcelie at nakasunod sa kanya si Christopher. Pagkalabas nila sa pintuan kung saan ay wala ng C C T V ay nakasunod pa rin sa kanya si Christopher. Nakalabas sila sa L R T station bandang ten thirty-six. Inatake ni Christopher si Arcelie mga four hundred meters ang layo mula sa L R T station.
Tinawagan pa ni Arcelie ang kanyang kaibigan bandang eleven oh one ngunit hindi ito nakasagot. Nung nakitang tumawag si Arcelie ay dalawang beses siyang tinawagan pabalik ng kaibigan at nasagot lamang ni Arcelie bandang eleven oh nine. Nagtagal ang kanilang pag-uusap ng apat na minuto. Naririnig ng kanyang kaibigan na siya ay umiiyak at humihingi ng tulong. Bandang twelve thirty ng umaga ng January eighteen ay may dalawang lalaki naglalakad malapit sa Baptist Church at sila ay pauwi. Habang naglalakad ay nakita nila na parang may tao na nakahiga sa may malapit sa halaman. Nilapitan nila at nakita nila si Arcelie. Kinausap pa nila ito pero hindi na siya sumasagot. Nakita nila na puro dugo ang kanyang ulo at mukha at nakababa ang kanyang pantalon. Pero hindi nila ipinaalam sa mga pulis dahil sa takot at umuwi na lamang sila. Bandang five fifteen ng umaga may isang babae na dumaan papuntang work at nakita ang katawan ni Arcelie. Agad itong tumawag sa mga pulis. Matapos ng ginawa ni Christopher ay hindi agad ito umuwi sa kanyang tirahan. Pumunta siya sa bahay ng kanyang kaibigan. Nagsinungaling pa siya na nag-away sila ng kanyang kapatid kaya humiling siya na kung pwede ba siya manatili ng ilang araw sa bahay ng kaibigan. Hindi rin siya nagtrabaho kinabukasan hanggang sa dumating ang Lunes, kaya pinaalis ito sa trabaho. Nakita ang dugo ni Arcelie sa boots na suot ni Christopher. Ginamit niya ang kanyang boots sa paghampas sa ulo ni Arcelie. Ang boots na yun ay mga ginagamit sa mga construction kaya matigas ito dahil sa steel-toed ang dulo. Namatay si Arcelie dahil sa head trauma. Alam niya na may tinawagan si Arcelie kaya hinampas niya ito sa ulo ng makailang beses. Recover din ng mga pulis ang coin purse ni Arcelie at nakumpirma ang fingerprints na nasa purse na kay Christopher. Sa panahon ng paglilitis ay inamin niya na ginahasa niya si Arcelie at ang head injuries na dahilan kaya ito namatay. Pero ang defense lawyer na si Alan Hepner ay nakipagtalo na hindi first degree murder ang ginawa ni Christopher, kundi second degree. Matapos ang twelve days, ang Queen's Bench Justice ay napatunayan na si Christopher ay guilty sa kasong first degree murder at siya ay sinentensyahan ng twenty-five years na pagkakakulong. Kahit na anong pagsisikap ng mga kapatid ni Arcelie ay hindi pa rin nila madala-dala sa Canada ang mga anak ni Arcelie. Yun pa naman ang pangako nila sa kanilang kapatid para matulungan din ang mga bata. Laking pasalamat ng mga kapatid ni Arcelie at mga anak na hindi bumitaw sa pangako ang kumpanya ni Arcelie na pag-aralin at suportahan ang kanyang mga anak.
Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!